Magandang araw, mga karelasyon. Welcome back sa ating channel na nagbibigay inspirasyon at gabay pagdating sa pag-ibig at relasyon. Ngayon, tatalakayin natin ang napakahalagang paksa: Things you must never do for love. Kasi maraming babae ang nasasaktan, naloloko, nauubos ang sarili dahil sa maling paniniwala na ang pag-ibig ay tungkol sa sakripisyo ng labis-labis. Tandaan mo, hindi lahat ng sakripisyo ay tama at hindi lahat ng ginagawa mo para sa isang lalaki ay makakatulong sa pagmamahalan ninyo. Kaya ladies, kung gusto nyong malaman ang mga ito, panoorin nyo. So wag na tayong magpaligoy-ligoy. Number 1, don't beg a man for affection, attention, and love like a slave. Mga babae, isa sa pinakamalaking pagkakamali ay ang pagmamakaawa ng pagmamahal. Kapag ang isang babae ay lagi-laging nagte-text, laging nagmamakaawa ng oras, laging nagtatanong, "Mahal mo pa ba ako? Bakit hindi mo ako tinetext? Bakit hindi mo ako pinapansin?" Lumalabas na ikaw ay naghahabol. Psychologically, kapag nakikita ng lalaki na ikaw ay desperado, nawawala ang respeto niya. Ang lalaki ay natural na hunter. Gusto niya yung babae na may sariling halaga at hindi madaling makuha at habulin. Kung ikaw ay nagpapakita ng sobra-sobrang habol ng habol sa kanya, mawawala ang mystery at respeto. Alam nyo, may mga babaeng pumapayag na maging option lang, basta lang maramdaman na may lalaki sa tabi nila. Yung iba naman, nagpapakababa kahit alam nilang hindi na sila ang priority. Tandaan nyo ito, ang tunay na pagmamahal ay kusang ibinibigay, hindi pinipilit at lalong hindi nililimos. Huwag mong gawing misyon ang ipaglaban ang atensyon ng lalaking hindi handang ibigay ito. Kung totoo siyang lalaki para sa'yo, kusa siyang magmamahal, magbibigay ng oras at maglalaan ng effort para sa'yo. Number 2, don't allow a man to provide for you financially. Make your own money. Remember, he who feeds you can also starve you.
Mga babae, napakahalagang paalala ito. Oo, masarap magkaroon ng lalaking handang magbigay, handang suportahan ka financially. Pero hindi ibig sabihin ay aasa ka na lamang. Kapag ang babae ay walang sariling kinikita, nagiging dependent siya sa lalaki. Ang problema, kapag dumating ang araw na hindi na siya nagbibigay o kapag ginagamit niya ito bilang pangongontrol, ikaw ay magiging alipin. Maraming babae ang natatali sa toxic relationship dahil takot sila mawalan ng financial support. Kaya kahit niloloko na sila, kahit nasasaktan, nananatili dahil iniisip nila, paano na ako kung wala na siya? Pero kapag may sarili kang pera, may sarili kang kinikita, may sarili kang kakayahan, hinding-hindi ka matatakot iwan ang maling tao. Kasi alam mong kaya mong mabuhay nang hindi umaasa sa kanya. Ang tunay na empowerment ay hindi lang sa confidence, kundi pati sa bulsa. Kaya mga ladies, huwag na huwag niyong isusuko ang inyong kakayahang kumita. Number 3, don't stay with a stingy man who doesn't share his resources with you. Don't stay with a broken man. He is a treacherous man who will betray you. Ladies, may dalawang klase ng lalaking dapat mong iwasan. Una, ang stingy man. Ito yung tipong kahit alam niyang kaya naman niya, pero hindi niya kayang magbigay. Kahit simpleng tulong lang. Tandaan, ang pagmamahal ay nakikita rin sa generosity. Hindi sa presyo ng binibigay niya, kundi sa willingness niya na magbahagi ng kanyang resources. Tandaan, ang lalaking nagdadamot, madamot sa'yo ay hindi ka mahal. Makasarili ang ganitong uri ng lalaki. Ikalawa, ang broken man. Ito yung lalaking hindi pa buo, hindi pa naghilom, o hindi pa handa. Kapag pumasok ka sa relasyon kasama ang isang broken na lalaki, madalas ikaw ang magiging biktima ng sakit na dala niya. Ang madamot na lalaki ay kulang sa commitment. Ang wasak na lalaki ay hindi stable at parehong nagreresulta sa betrayal dahil hindi sila marunong ibigay ng buo ang kanilang sarili o pagmamahal.
So, ang lesson dito, ladies, hanapin mo yung lalaking handang magbahagi ng resources, oras, effort, at pagmamahal. Number 4, don't stay with a man who doesn't prioritize you. Kung ang isang lalaki ay hindi ka tinetext, hindi ka tinatawagan, walang oras sa'yo, ibig sabihin, hindi ka priority, period. Mga babae, huwag niyong gawing excuse ang busy kasi siya eh. Totoo, lahat tayo busy. Pero ang taong nagmamahal, kahit gaano ka-busy yan, maglalaan ng kahit kaunting oras para sa iyo. Kapag hindi ka priority, ibig sabihin, mas importante sa kanya ang ibang bagay kaysa sa iyo. Kapag pinipilit mong manatili, ikaw mismo ang nagtuturo sa kanya na okay lang na hindi ka bigyan ng halaga. Ito yung mga signs na hindi ka priority. Lagi siyang unavailable kapag kailangan mo. Lagi kang huli sa listahan ng mga plano niya. Hindi siya excited na kasama ka at marami pang iba, okay? Kung hindi ka na niya priority ngayon, huwag mong isipin na magiging priority ka pa rin in the future. Huwag kang matakot umalis at humanap ng taong marunong magbigay ng oras at halaga sa iyo. Number 5, don't stay with a man who disrespects you by hanging out with other women whom he calls friends. Ladies, respeto ang isa sa pinakamahalagang sangkap sa relasyon. Kapag ang lalaki ay mahilig makipag-hangout sa mga babaeng walang respeto sa relasyon niyo, ibig sabihin wala rin siyang respeto sa iyo. Hindi excuse ang magkaibigan lang kami. Kasi kung alam niyang hindi ka komportable at ipinagpipilitan pa rin niya, ibig sabihin inuuna niya ang sarili niya kaysa nararamdaman mo. Respect and loyalty go hand in hand. Ang lalaking hindi kayang iwasan ang mga babaeng pwedeng makasira sa relasyon ninyo ay lalaking hindi pa seryoso sa iyo. Hindi pa siya handang makipagrelasyon. Huwag mong hayaang mabaliwala ang dignidad mo. Kung pinaparamdam niya na mas mahalaga ang mga friends niya kaysa sa'yo, tanungin mo ang sarili mo, ito ba ang lalaking dapat kong paglaanan ng panahon? Mga babae, huwag niyo pong kalimutan ang sarili niyong halaga.
Huwag niyong ibaba ang standards niyo para lang may masabing meron kayong karelasyon. Tandaan, mas mabuting mag-isa kaysa kasama ang maling tao. So sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.